Ang nakikita nyo sa screen ay ang kuha ng Kanlaon Volcano Observatory sa naganap na ash emission event sa bunganga ng Bulkang Kanlaon kahapon. Naganap ang muling pagbuga ng abo ng Bulkang Kanlaon kahapon alas singko trenta ng umaga na tumagal ng halos dalawang oras at muling nasundan bandang alas siyete trenta y nuwebe at tumagal ng hanggang alas otso singko ng umaga. Bukod sa pagbuga ng abo, nakapagtala rin ang D O S T PHIVOLCS ng limang volcanic earthquakes at higit isang libong tonelada ng sulfur dioxide flux. Muli ring nakapagtala ng malakas na pagsingaw na aabot ng halos anim na raang metro ang taas mula sa bunganga nito. Kaya paalala ng D O S T PHIVOLCS sa publiko, ipinagbabawal pa rin ang pagpasok sa four kilometer radius permanent danger zone at pagpapalipad ng anumang aircraft malapit sa tuktok nito. At yan ang ating D O S T V Bantay Bulkan. Mananatiling nakatutok ang D O S T sa lagay ng mga bulkan sa Pilipinas. Ako po si Desa Maderal, delivering science for the people, one D O S T for you, solutions and opportunities for all.